Hello mga kamamsels, good morning po sa inyong lahat. Ayan, tingnan niyo ang paligid, ang kapal ng pag. Ayan, kagigising ko rin lang po at napuyat po tayo kagabi sa work. Ayan, dito na po tayo uli sa ating mga halaman at mag-check. At yan nga po, nagsisipag bulaklakan na po yung aking mga alagang desert rose. Ayan. Tingnan nyo naman po, oh. Napakaganda talaga ng mga bulaklak nila. Yan nga po. Medyo yung iba gising na. Mula sa pagiging dormant, ayan na po sila ngayon at nagbubulaklakan na. Ayan, at kaya nga ngayon, busy-busy po ako ngayon dito sa aking mga alagang desert rose. Marami po akong kailangan gawin sa kanila, pagpo-pruning, pagpe-fertilizing, at uh, yung pagga-grafting po. Ayan. Napakarami nilang bulaklak ngayon, oh. At yung iba po, medyo may sakit. Ayan, kailangan ko rin pong asikasuhin. Ayan. Napakaganda ng kanyang bulaklak. At yan nga po, tingnan nyo, iba't ibang klase ng bulaklak ang makikita nyo dito sa aking mga alagang desert rose. At mm, ayan, ang kapal ng bulaklak niya. Ang ganda-ganda niyang tingnan, tingnan nyo, oh. So, heto naman pong isang ito, ito po yung alagang-alaga ng aking asawa. At yan nga po, na, na-pruning ko po ito before nang mag-spring, kaya napakarami pong bulaklak na lumabas sa kanya. At yan po ay niripat ko, niripat ng asawa ko, binaguhan ng lupa at nilagyan ng fertilizer. Ayan, at mm, nag-full bloom po talaga siya. Napakaganda ng ugat niya. Ito po yung, ito po yung pinakamatanda kong alaga sa mga desert rose ko. fifteen years na po ito. At tingnan niyo yung kanyang codex, napakalaki na talaga. Mahalata mo talaga matanda na siya. At meron po ako ditong isang desert rose na napakaganda po ng kanyang bulaklak.
Tingnan nyo oh. Ito po ay multi-petals na desert rose. Alam nyo po ba na ito ay matagal ng, matagal ko ng alaga ito na hindi ko po nakikitaan na magkaroon ng seed pods. Hindi po niya ako binibigyan ng mga buto. Kaya ang gagawin ko na lang po para makapagparami ako ng ganitong klase ng bulaklak ay gagawin ko na lang po ay magga-graft, grafting na lang po para makapagparami ako ng ganitong uh, desert rose. Ito nga po yung kakailanganin natin. Meron po akong rags dito. Pwede naman po yung tissue or paper towel. At heto rin po, meron akong hydrogen. Pwede rin po ang alcohol. Ayan. At meron po rin tayong cinnamon ground. At heto po, cutter, super glue, at yung grafting tape. So, ayan, pwede na po tayong mag-umpisa. At heto po yung aking gustong i-graft na desert rose. Ayan. Dito po tayo puputol sa walang bulaklak para naman hindi masayang yung kanyang bulaklak. Ayan, dito po tayo pumutol. Ayan. At heto po, anuhin nyo lang. Tapos, lagyan nyo ng ayan, cinnamon powder para matuyo siya. At dito po, magkakaroon ng mga bagong usbong para lumago po yung ating desert rose. Dumami yung kanyang tangkay at dadami ang kanyang ibibigay na bulaklak. At meron na po tayong gagamitin na sayon. So, heto po yung ating gagawing rootstock. Ayan. Gagawin po natin dito ay ito pong dalawa ang lalagyan natin ng ayan, ang ating sayon. So, ito po yung sayon natin na kinuha ko doon sa gusto nating i-propagate. I-grafting pala. Ayan. Kailangan po Kailangan po yung scion ay, bago nyo ilagay dito, tiyakin nyo na na yung nodes po ay naka-smile. Pag ganyan po. Yung, pinag, yung nodes na tinatawag ay iyon po yung pinagtanggalan ng dahon. Doon nyo po malalaman kung baligtad o ano yung, o hindi yung inyong igagraft. Ayan. So ngayon, ito po yung nakaporma na po. Kukuha na po tayo ng grafting tape. Sure nyo po na yung inyong scion ay dikit na dikit doon sa rootstock. Kasi pag hindi po nakadikit yan at uuga-uga, walang saysay po yung inyong hindi po magiging successful. Yan. Siguraduhin po ninyong nakadikit. Ang hirap pong kumilos kapag ka naka-gloves. Yan. Siguraduhin nyo pong hindi umuuga yung idinikit nyong scion. So, ito po, nababangga ko kanina. Kaya ulitin po natin to. Mahirap po kasi magkadikit sila, kaya hindi ako makakilos ng maayos. Ulitin po natin para maging ayos po yung ating paggagraft. So, ayan, lalagyan na po natin ng glue. Mahirap po kasi ditong mag, uh, yung magpaikot po ng ano, nababangga ko po kasi. Kaya ang gagawin ko po, lagyan na lang natin ng glue para matibay siya. Yan.
Tingnan nyo, oh. Madali po pagka naka-glue. Yan. Yan. Okay na po siya. At yan, lalagyan ko lang po ng date kung kailan ko ito grinap. At ngayon nga po ay September twenty-five. Yan. Ito ay September twenty-five, twenty twenty-three. Ito natin dito. Yan. Ito na po yung mga nalagyan natin na rootstock ng ating sayon na mula dito sa napakagandang bulaklak na ito. Ayan. So sana tumubo silang lahat para dumami po yung katulad nitong bulaklak na to. So ito po ay ilalagay ko sa bright shaded area, yung hindi po siya matutuluan ng ulan or hindi po siya masisikatan ng sobrang araw. Ayan. At mm, ito naman pong ganito, kung gusto nyo, eh, maitatanim din po ito katulad po nung nilagay ko doon. Papakita ko sa inyo. Ito po yung mga tinanim ko mula po dun sa mga tinatanggal kong uh, stem mula sa uh, gagawin kong rootstock. Ayan, tignan nyo, oh. Successful naman po, diba? Tumutubo pa rin siya. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh, may root. Ayan. Ayan. Hindi po siya mahirap buhayin. Basta ilagay nyo lang, tusok-tusok nyo lang po sa mga extra ano ninyo, pot nyo. Ito naman po yung isa sa mga ginawa ko ng mga grafting ko na tumubo naman. Ayan, oh. Tingnan nyo, iba po na ibenta ko na rin. Ayan. At ito na po yung mga nagraft ko. Ayan, anim na piraso po. At ito po ay i-update ko sa inyo kung ito ay successful po ang paggagraft ko. So ayan, sana nagustuhan niyo po yung aking ginawang tutorial and thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!